Sa totoong buhay, ang pangarap walang hangganan. Pero para marating mo ang iyong pangarap sa buhay, dapat meron kang gagawin. Merong mga hakbang. Mahirap mangarap nang wala kang gagawin. Hindi mo maaabot yun. May mga natanggap akong request kanina at nakakataba ng puso. Ano yan? Kami po ay humihiling na mabigyan ng cellphone na touchscreen. Dahil po ang aming mga anak nagmo-module, walang magamit na touchscreen. Sa totoong buhay, nababagbag ang aking kalooban sa mga ganyan. Bakit? May mga pailan-ilan na nagsisikap na makapagtapos ng pag-aaral. Kaya ang kursunada natin kapag tayo ng mayor, lahat ng katutubo na gustong mag-aral, lalo na hanggang kolehiyo, tutulungan ng gobyerno. Walang alalahanin. Magtatayo tayo ng dormitoryo sa bayan. Ano po? Lahat ng mag-aaral sa kolehiyo, libre ang tuition, libre ang uniforme, libre ang touchscreen, libre ang pagkain. Basta mag-aral lang. Kasi ang gusto natin, dumating ang panahon, ang mga katutubo nakapag-aral. Mga magulang, huwag niyong kukontrahin yan. Suportahan ninyo ang mga anak. Dahil pag dumating ang panahon ng ating mga anak nakapag-aral na, yung kahirapan sa buhay, break na natin yan. Wag na kayo. Kung kayo matanda na, wag na. Ipaubaya na natin sa ating mga anak at sa ating mga apo. At mula dyan, sisibol ang bagong pamayanan ng katutubo na hindi pwedeng hamak-hamakin nino man dahil edukado na. Nandito tayo ngayon sa Balay Busisian, ang I P Dormitory na naging tahanan ng ating mga kapatid na katutubong nasa kolehiyo sa loob ng tatlong taon.
Sobrang saya ko na makitang nagbubunga ang ating mga pagsisikap at na naniniwala ko talagang pangarap natin, dumating ang panahon na magkasabay, magkapantay sa lahat ng larangan ang mga katutubo at ang mga Siganon. Na dumating ang panahon na wala nang sino man ang hahamak sa atin dahil tayo ay mga produktibong mamamayan ng bayan ng Sablayan.
Lubos po akong nagpapasalamat dahil sa katulad po naming katutubo na mga kabataan ay nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral at makamit ang aming mga pangarap sa buhay.
Malaking tulong ito sa amin dahil binigyan kami ng pagkakataon na tumira at makapagtapos ng pag-aaral.
Kami ay nakapagtapos na sa kolehiyo. Maraming salamat po.
The most important things in life is to stop saying, "I wish," and I start saying, "I will." Maraming salamat po.
Congratulations sa inyo, mga bagong tapos na katutubo sa kolehiyo. Mabuhay kayo!